Salamat po, Madam Chair, Your Honors. Una po, ang COMELEC po ay sobrang naghahanda na po sa kasalukuyan. Sabi ko nga po, more or less 80% na po kami natatapos sa aming paghahanda. Magpa-file na po tayo ng candidacy para sa October 6 to 13 para po sa ating mga SK at barangay candidates. At therefore po, magsisimula na rin po ang election bidding pati gun ban mula po sa October 6 onwards hanggang January 12. But in a matter of less than 2 weeks, kami po magpiprint na ng balota. We would like to respectfully inform the honorable members of this august body that we will be able to complete printing the entire 92 million ballots for the barangay and SK election in a matter of 1 month po. Kaya po namin ma-print po ng 1 month. 92 million po yun sapagkat ang kasalukuyan po nating botante, Your Honors, para sa regular election ay 67 million at para po sa barangay, sa mga kabataan po natin ay 25 million po naman. So, ang kulang na lang po namin ay yung print ng mga balota, yung pong mga gamit na kailangan namin katulad ng indelible ink, ballot boxes, katulad po ng mga ballpen, lahat po yan na-procure na namin and therefore yung pondo po namin ay naka-allocate na po sa bawat pagbili namin yon. Naghihintay na lang po kami na i-deliver yon o at aprubahan ng NBank yung mga pagbili po nito. Huwag po mag-alala mga kababayan natin, alam mo po ang mangyayari sa eleksyon, matutuloy sa December 5, 2022. Lahat po ng nabili namin ay gagamitin din po kung sakali ma-reset sa 2023 elections. Wala pong masasayang. Your Honors, kahit po yung balota na ipiprint namin, ginawa na po natin noong 2017, nung nireset po natin ang election, ginawa po natin 2018, yung po lahat ng balota na na-print ng 2017 ay ginamit din natin noong 2018.
Ay, Diyos ko,
Ibig sabihin po, yung mapiprint namin na balota na 92 million ay gagamitin din po sa susunod na eleksyon po sakali pong hindi matutuloy. Sadya po, ako po'y humingi ng paumanhin sa ating Committee on Electoral Reforms and Suffrage sa House of Representatives. Ganon din po sa ating Senado, nung tayo po'y nag-appear at sinabi po natin na sadya po hindi makakatipid. Sapagkat yung budget po na meron kami sa kasalukuyan, 8.449 billion pesos, yan po ay eksaktong budget lamang para sa December 5, 2022.